Ano na naman itong mga pinagbibili mo na to? Ito siya, guys. Dumating na nga itong mga parcel na panagbibili ni Duday, guys. Oh, isa, dalawa, tatlo to, guys. Di ko alam kung ano-ano yung mga to. Pero sige, tara, tawagin natin siya. Duday!
Oh!
Ah, dito, ayan. Ano na naman itong mga pinagbibili mo na to? Dumating na. O, tara, i-ano natin yung unboxer natin.
Unboxer.
Unboxer. Okay, so, isa to, guys. Isa, dalawa, tatlo.
Tatlo.
Yung isa dito, medyo nabuksan ko na kasi akala ko akin.
Ito yun, oh.
So, ito yung nabuksan ko. Ako na magpapakita sa kanila nito.
Gi. Wait lang, mag-aarko lang ako.
Ito yun, guys. Eh, ganun-ganun ba yun? O, sige, ako din.
Gi, gi.
Hop! Isa lang. Ang dami naman, tatlo.
Hindi talaga kami.
Okay, so, ito siya, guys. Si OA. Ano ba, re?
Stickers!
Tingin nga. Wait lang. Ah, ito yung mga sticker na ganito. Hello.
<laughs>
Nababaliw siya, guys. Pakita natin sa kanila. Ito yung mga sticker na to. Ano ba gagawin mo dito?
Pang fake order ko yan.
Pang fake orders. Kung gusto nyo mapanood yung mga fake orders si Duday, guys, nag-upload siya sa ano niya, sa YouTube niya.
Nasa secret account ko.
Sa secret account na TikTok.
TikTok.
Okay, so, ito isa, guys. Next! Ano next?
Box ko na yung dalawa.
Ano next? May ganun pa, eh.
Sticker.
Baka mahiwa pa yung ano dyan.
Hindi yan.
Tama, naghiwa yung ano. May pa-cutter-cutter ka pa kasi.
<laughs> Sticker rolls ko.
Si OA. Ano ba, re?
Sticker rolls.
Ah, sticker rolls. Ito, testingin ko. Testingin ko paano siya gumagana.
Testingin mo? Sige.
Okay. Yun. Oh. Ah, yung may thank you, thank you.
OMG! Napil mo agad yung sa baba.
Ha?
Napil mo yung baba.
Eh, nakadikit eh. Paano di mapipil? Ah, yun, thank you. Tingin nga. Tingin natin madikit. Uy, madikit! <laughs> Madikit sa loob.
Balik mo.
Okay, ano pa? Last, ano yan?
Last!
Kung ano-ano to, ng mga trip ng mga kids, guys. Mga kakaiba na talaga.
<laughs>
Ano yun?
Stickers ulit.
Stickers ulit. Unlimited sticker, ah. Ano yan? Pagka may nag-o-order sa'yo, ilalagyan mo ng sticker. Ah, ganun pala yun.
Sanrio.
Ang dami. Ay, Sanrio ba yan? Sanrio ba si Hello Kitty? <laughs> Hindi naman to Sanrio, ah.
Sinamara!
Di ba sabi mo Sanrio character? Ba't <laughs> si Hello Kitty? Di ba ito Sanrio character? Hello Kitty, oh.
Sanrio character yan.
Hello Kitty, ito sino to? Oh.
Basta Sanrio character.
Oh. Ah, si Bombardiro Crocodilo to.
No!
Ito si Tralalelo.
Si Kuromi yan!
Ay, Kuromi ba yan? Ito. So, si Jigglypuff sa Pokemon to eh.
Hindi.
Jigglypuff sa Pokemon yan.
Hindi yan sa Pokemon.
Ito. Mga sa Pokemon to. Ito. Okay, so ayan yung pinagbibili niya, guys. I-comment nyo guys kung yung mga kapatid nyo ba na mga maliliit ay may hilig din sa ganyan. Comment nyo guys. Hindi ko alam anong mga trip-trip niya ito guys. Kakaiba na. Oh. Ano masasabi mo? Boy.
Harurot.
<laughs>